Isipin mo to. May tropa ka bang laging nanghihiram ng pera pero hindi marunong magbayad? Yung tipong gagamitin ang awa mo, drama at kung ano-anong dahilan para makautang pero biglang nawawala kapag naniningil ka na. O baka naman may jowa kang laging ginagawa kang second option na parang hindi ikaw ang priority? Masakit, di ba? Pero ang tanong, bakit nga ba ikaw lagi ang dehado? Bakit parang laging kontrolado ka ng mga tao sa paligid mo? Dahil ba sa mabait ka? Dahil sa ayaw mong magalit ang iba? O baka naman dahil hindi mo alam kung paano maglaro sa utak nila? Ngayon, isipin mo ulit. Paano mo sila makokontrol kung ikaw mismo hindi marunong gumamit ng utak? Paano mo sila mapapaikot kung hindi mo alam ang sikreto ng reverse psychology? Lagi ka na lang ba magpapagamit? Lagi ka na lang ba magiging tanga sa laro ng utak? Kung gusto mong maging alpha, kung gusto mong kontrolin ang mga tao nang hindi nila namamalayan, kailangan mong matutunan ang larong ito, ang laro ng reverse psychology. Ano ang reverse psychology? Ang reverse psychology ay parang larong chess. Hindi ito tungkol sa kung gaano ka kalakas kundi kung gaano ka katalino. Sa simpleng salita, ito ang technique kung saan sinasabi mo ang eksaktong kabaliktaran ng gusto mong mangyari para ang target mo mismo ang magdesisyon sa paraan na gusto mo. Bakit epektibo ang reverse psychology? Natural sa tao ang pagiging competitive at defensive. Kapag sinabihan kang di mo kaya yan, ang unang instinct mo ay patunayan na mali sila. Kapag sinabi mong, okay lang kahit hindi mo gawin, ang tendency ng target ay gawin ang bagay na iyon para lang ipakita na hindi siya apektado. Ituturo ko sa iyo ang step-by-step techniques para magamit ang reverse psychology. Una, ego play. Gamitin ang kayabangan ng tao. May kakilala kang tamad na ayaw magtrabaho o umaksyon. Sabihin mo sa kanya, "Hindi mo naman kaya yan, sanay ka na sa buhay komportable eh." Ang utak ng tamad na tao, laging naghahanap ng validation at gagawin niya ang bagay na gusto mo para patunayan na mali ka. Parang batang inutusan mong, "Huwag mong hawakan yan," tapos bigla na lang niyang hinawakan. Pangalawa, subtle manipulation. Gumawa ng illusion ng choice. Ang sikreto sa reverse psychology ay ang huwag maging obvious. Hindi mo pwedeng sabihin ng diretso na gusto mong gawin nila ang isang bagay. Gawin mo itong parang challenge o paghamon sa kanila. Sabihin natin gusto mong tulungan ka ng kapatid mong tamad sa gawaing bahay. Sabihin mo, "Huwag ka nang tumulong, baka mapagod ka pa. Alam kong busy ka sa kakalaro ng games." Natural na mapipikon siya at gagawin niya ang trabaho. Hindi dahil gusto niyang makatulong, kundi dahil gusto niyang patunayan na mali ka. Pangatlo, ipakita ang kabaligtaran ng emosyon, reverse empathy. Kung gusto mong mapansin ka ng jowa mong hindi nagbibigay ng oras, sabihin mo, "Okay lang kahit hindi tayo magkita. Mukhang busy ka naman talaga. Ayokong istorbohin ka." Bingo!
Mararamdaman niya ang guilt at mapapaisip siya na baka hindi mo na siya pinapahalagahan. Sa huli, siya ang magpapakita ng effort. Pang-apat, gamitin ang sarili nilang salita laban sa kanila. Walang mas masakit kundi ang mabato ng sarili mong salita. Kung may tao kang gustong sumunod sa'yo, gamitin mo ang sinabi nila dati laban sa kanila. Kapag sinabi ng isang tamad na kaibigan na gusto niyang maging successful, pero lagi siyang nagpapatumpik-tumpik, sabihin mo, "Akala ko ba gusto mong umasenso?" O baka naman hanggang salita ka lang. Matindi ang impact nito dahil mapapaisip siya na hindi niya tinutupad ang mga sinasabi niya. Common mistakes sa reverse psychology. Una, huwag masyadong obvious. Kapag halatang manipulative ka, magiging defensive agad ang target at hindi tatablan ng technique mo. Pangalawa, huwag masyadong desperado. Dapat mukhang wala kang pakialam kahit anong maging resulta. Mas epektibo ang reverse psychology kapag relaxed ka. Pangatlo, huwag gamitin sa matalinong tao. Kung target mo ay sanay sa laro ng utak, huwag mong subukan dahil babaligtarin niya lang ang laro laban sa'yo. Ang problema sa karamihan ng tao, gusto nilang makontrol ang ibang tao, pero hindi nila kayang kontrolin ang sarili nilang emosyon. Paano mo makokontrol ang iba kung ikaw mismo hindi mo kayang pigilan ang galit, selos o takot? Kung hindi mo kayang paglaruan ang utak mo, paano mo lalaruin ang utak ng iba? Ang tanong ko sa'yo, hanggang kailan ka magpapagamit? Lagi ka na lang ba magiging sunod-sunuran? Lagi ka bang nagpapauto sa drama ng iba? Kung gusto mong maging tunay na alpha, matutong maglaro sa utak. Huwag kang maging predictable. Sa buhay, hindi laging malakas ang nagtatagumpay kundi ang marunong maglaro sa utak. Pero ang tanong, handa ka bang gamitin ang teknik na to? O baka naman sa huli, ikaw pa rin ang nagpapakontrol. Sino ang boss? Sino ang alipin? Sagot. Ikaw ba talaga ang may kontrol o nagpapanggap ka lang?